Yo, what's up guys? Good morning. Yeah, nandito tayo ngayon sa ating punlaan ng papaya. Dito tayo sa ating garden at mag-update tayo sa ating papaya at maglalagay tayo ng abono na organic. Uh, hindi mo na tayo mag-abono ng synthetic guys. Baka hindi natin makontrol yung punla natin. Masunog. Ang ilalagay natin uh, organic yung vermicast. Yung ipot ng African Nightcrawler. Ayan guys, at nandito na si Junior At maglalagay kami ng vermicast Ayan guys, ito na yung mga punla natin uh, 20 days na sila At mag-apply na tayo ng abuno Pero ang ilalagay natin guys Ay yung vermicast Yan, organic Hindi mo na tayo maglalagay ng sintetik Baka hindi mo makontrol yung paglagay nyo Ng sintetik Masunog itong mga punla natin kaya organic lang muna yung ilalagay natin guys yan. Naglalagay na si Junior. Guapo. Alias Palus. <laughs> <laughs> yan guys, yung red lady natin, ah, maganda naman yung tubo nila. Yan. Para dere-dere yung arangkada nila. Pag malapit nang mag isang buwan, yan, pwede na kami siguro maglagay ng synthetic. Uh, lagyan namin ng dalawang bit, dalawang butil na Unix 16. At pwede na rin magbilig ng nitrabur, calcium, pag malalaki na. Yan, ganyan lang guys yung pag-aalaga namin. Pag ganitong edad, huwag muna kayo mag Lagay ng sintetik na abuno, baka masunog. Ano, maganda kasi yung ipot ng African Night Crawler. Ah, the best na organic na abuno. Ganda yung tubo, ano, ganyan? Pinangalanan natin noong February 8. Ngayon ay February 28. Hay naku. Ney Busan. Ah, wala Pati nitraburan Wala naman dito, man. Ang pagkan din Ang spray man nam namay di. Mula di pisina. Milong, sama kada ko milong di. Ang bisag mo. Ina eh. bundok pa di Pag lakap dito to guys, ang uh, bilis ng lumaki. Forty days. Hindi nang i-dispose. I'm Ayan guys, punta naman tayo doon sa Sili na ipuan ng Kiss Ito kasi guys, uh, Red Lady Ipuan Marami ito uh, Mayroon din tayong 30 ata ng na kapuno si na Sili na Ito naman guys, yung Sili na Ah, against the sunlight together will make a stand. We've got to fight to find a way. may nakita mo kasi yung mga seres Maganda rin kasi pag nasisilip ng araw. Mahirap naman pag gusto siya sa araw. Malalanta uh, yung sinisilip lang ng araw. Mapaglagyan nyo ng seedlings. O kaya mayroon kayong dream na meet.

Build a dream. Nang na lang guys. Bye bye. Love you all. Maraing, maraing salamat. Bye bye.